Alam mo ba, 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 alam mo ba? Alam mo ba, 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 alam mo ba? Alam mo ba, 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 alam mo ba? Alam mo ba, alam mo ba, alam mo ba? Magandang araw, kamusta po kayo? Ako po si Darna, ang host at creator ng Buhay Tuklas. Samahan niyo po ako sa mga pagtuklas at pagpapakilala at dagdag kaalaman para sa inyong mga manunood ng YouTube video. Nais kong makapagbigay ng saya at konting kaalaman sa inyo bilang isang tagalikha. Halina't samahan niyo ako sa isa na namang pagtuklas at pagpapakilala at ating alamin ang pinagmulan.
Zehra Güneş ipinanganak noong ikapito ng Hulyo taong isang libo siyam na raan at siyamnapu't siyam, ay isang Turkish na propesyonalng volleyball. Naglalaro siya sa gitnang posisyon ng blocker. Sa kasalukuyan, naglalaro siya para sa Vakıfbank Istanbul at miyembro ng pambansang koponan ng volleyball ng kababaihan ng Turkey. Paglalaro ng karera Club sa twenty sixteen seventeen Turkish Women's Volleyball League season, si Zehra Güneş ay ipinahiram sa Besiktas J K, isa pang pambabaeng volleyball team. Sa susunod na season, bumalik siya sa kanyang home club. Nasiyahan siya sa kanyang unang titulo ng kampiyon sa liga noong twenty seventeen eighteen season kasama ang Vakıfbank Istanbul. Siya ay ginawaran ng Vestel Special Prize ng twenty seventeen eighteen Vestel Venus Sultans League, na siyang Turkish top-level volleyball league na itinataguyod ng Vestel. Lumahok siya sa twenty seventeen eighteen C E V Women's Champions League kasama ang kanyang koponan na Vakıfbank Istanbul, na naging kampiyon. Internasyonal naglaro si Zehra Güneş sa twenty fifteen European Youth Summer Olympic Festival na ginanap sa Georgia. Nakibahagi siya sa twenty fifteen F I V B Volleyball Girls U eighteen World Championship sa Peru, at iginawad ang titulong Best Middle Blocker. Naglaro si Zehra Güneş sa twenty sixteen F I V B World Grand Prix. Miyembro siya ng Turkey Women's U twenty Team na nakibahagi sa twenty seventeen F I V B Volleyball Women's U twenty World Championship sa Mexico, kung saan siya ay pinangalan ng isa sa Best Middle Blockers. Naglaro siya para sa Turkey Women's U twenty-three Team sa twenty seventeen F I V B Volleyball Women's U twenty-three World Championship sa Slovenia, kung saan nanalo ang kanyang koponan ng titulong kampiyon. Noong Enero taong dalawang libo't labimpito, inanyayahan siya sa pangkat ng kababaihan ng Turkey. Pinasok siya sa koponan noong Marso taong dalawang libo't labing walo, naglaro siya sa pinakaunang dalawang libo't labing walong F I V B Volleyball Women's Nations League bilang bahagi ng Turkish team, na nanalo ng pilak. Bahagi rin siya ng Turkish squad sa twenty twenty Tokyo Summer Olympics, na nagtapos sa ikalimang pwesto. Karangalan Vakıfbank S K dalawang libo't labimpitong Turkish Women's Volleyball Super Cup Kampiyon dalawang libo't labimpitong F I V B Club World Championship Gintong Medalya dalawang libo't labing walong Turkish Women's Volleyball Cup Kampiyon twenty seventeen eighteen Turkish Women's Volleyball League Gintong Medalya twenty seventeen eighteen C E V Women's Champions League Gintong Medalya dalawang libo't labing walong F I V B Club World Championship Gintong Medalya dalawang libo't labing siyam na F I V B Club World Championship Tansong Medalya dalawang libo't Turkish Super Cup Runner-Up twenty twenty twenty-one C E V Women's Champions League Medalyang Pilak dalawang libo't dalawampu't isa F I B Club World Championship Gintong Medalya twenty twenty-one twenty-two C E V Women's Champions League Gintong Medalya dalawang libo't dalawampu't dalawa F I B Volleyball Women's Club World Championship Medalyang Pilak Pambansang Koponan twenty seventeen U twenty-three World Championship Gintong Medalya two thousand eighteen Nations League Medalyang Pilak dalawang libo't labinsyam na European Championship Medalyang Pilak two thousand twenty-one Nations League Tansong Medalya dalawang libo't dalawampu't isa European Championship Tansong Medalya two thousand twenty-three Nations League Gintong Medalya dalawang libo't dalawampu't tatlo European Championship Gintong Medalya Individual Pinakamahalagang Manlalaro twenty twenty-one twenty-two Turkish Women's Volleyball League Pinakamahusay na Middle Blocker dalawang libo't labinlima F I B Volleyball Girls U eighteen World Championship dalawang libo't labimpito F I B Volleyball Women's U twenty World Championship dalawang libo't labinsyam na F I B Women's Club World Championship dalawang libo't dalawampu't isa F I B Women's Club World Championship dalawang libo't dalawampu't dalawa F I B Volleyball Women's Club World Championship dalawang libo't dalawampu't tatlo F I B Women's Nations League dalawang libo't dalawampu't tatlo F I B Volleyball Women's Club World Championship.
Mag-subscribe sa aming channel para sa higit pang nakakangganyo na makasaysayang nilalaman at tiyaking pindutin ang notification bell upang hindi makaligtaan ang isang update. I-like, ibahagi, at iwanan ang iyong mga saloobin sa seksyon ng mga komento sa ibaba. Salamat sa pagsama sa amin sa nakakapagpapaliwanag na paglalakbay na ito. Hanggang dito na lang mga katuklas ko at umaasa po ako na napasaya ko kayo at nakapagbigay ako ng konting kaalaman. Kung nagustuhan po ninyo ang content, inaanyayahan ko po kayo na mag-subscribe at hit the notification bell para sa mga bagong video na aking ilalabas at paki-like na rin po ang video bilang tulong at pagsuporta sa Buhay Tuklas. Maraming salamat po and God bless.